Naging mabilis naman ang pag-usad ng impeachment case laban kay Chief Justice Corona sa Kamara. Balikan natin ang mga pangyayari. Umaga pa lang kahapon, inanunsyo ni Chief Justice Corona sa flag ceremony ng Supreme Court na may nabalitaan siyang inilulutong kaso para patalsikin siya sa pwesto. Alas dose trenta nga ng hapon, nagpulong ang mga miyembro ng mayorya sa Kamara. Dito inilatag ang mga basehan ng impeachment case laban kay Corona. Bandang alas kwatro ng hapon, nagsimula ng pirmahan ng mga kongresista ang impeachment complaint. At kwarenta minutos sa nakalipas, mahigit isandaan na ang pumirma pabor dito. Higit yan sa siyam na pung pirma na kailangan para umusad ang reklamo sa Senado. Natapos ang pirmahan alas siyete trenta ng gabi at ang huling bilang ng pumirma umabot sa isandaan at walumpu't walong kongresista. Bandang alas diyes naman kaninang umaga, nailipat na sa Senado ang impeachment complaint. Para bigyan linaw ang kaso laban kay Chief Justice Corona, makakausap natin ang ating T V five News Resident Legal Analyst na si Attorney Mel Santa Maria. Magandang gabi po, Attorney Mel.
Magandang gabi sa iyo, Erwin. Uh, Cheryl.
At, alright, Attorney, ano hong ibig sabihin itong impeachment laban kay Chief Justice Corona? Ay nasisira na ba talaga ang Korte Suprema bilang institusyon? Ito ho ba'y nagkakaroon na ng lamat ang kanyang kredibilidad?
Alam mo, Erwin, Cheryl, para sa akin, there is still no cause for alarm. Calm down. Walang nasisira at walang masisira. Sapagkat ano ba ang proseso ng impeachment? Kinikilala ng impeachment ng mga ang ng mga opisyales na nakaupo sa kanilang mga posisyon ay hindi katumbas ng institusyon na niluluklukan nila at pinagseservisan nila. Kaya nga uh, they are separate, hindi nila masasabi na halimbawa kay Presidente, ako ang office ng President. Ako'y Chief Justice, ako ang Korte Suprema. Hindi nila masasabi yan. Hiwalay sila. Kaya nga sinasabi ng ating batas, kung may katiwalaan na nangyari, kung may kaabus, kaabusuhan na nangyari, kung mayroong pagkatiwala, kat, katiwalian na nangyari, matatanggal ang mga ito, mga opisyalis na to through the process of impeachment. So, wala namang masisira dito. On the contrary, ang impeachment ay nagpoprotekta sa institusyon unless na ginagawang mockery lang ito at may mga political motives lang ang paghahain ng isang impeachment complaint.
Attorney Mel, kanina nga pong umaga ay natanggap na ng Senado ang impeachment complaint. Oras po na inumpisahan ng Senado ang pagkonsidera sa articles of impeachment. Ano po ang susunod na mangyayari?
Napakinggan natin, Cheryl, ang balita. Sila'y susumpa na bukas. At pagkatapos ng sumpa na yan, ay uh, magbibigay na sila ng notice kay Chief Justice uh, Corona na mayroon ng uh, reklamo sa kanya.
Mm-hmm. Corona.
Pagkatapos ng reklamo, utusin siyang sumagot, sampung araw, reply ng kabila, five days, at itatakda na ang oras ng paglilitis. At pag naglitis na, tuloy-tuloy yan, araw-araw hanggang matapos.
Mm-hmm.
At sa araw ng hatol, isa-isa ang mga senadong tatanungin kung ano ang kanilang hatol. Sa bawat count, walo yon.
na inihain kay Senator, kay Chief Justice Corona.
So ngayon, Attorney Mel, may mga remedyo pa po bang pwedeng gawin ngayon si C J Corona?
Pansamantala ngayon, wala. Maghihintay na lang muna siya ng hain, ng summons ng Senado. Titignan niya kung ano talaga ang mga reklamo sa kanya at sasagutin niya. Ito na ang umpisa ng due process ng isang Chief Justice, no, na sinasakdal, sasakdalin at uusigin.
Alright. Ah, Attorney uh, Mel, panghuling katanungan na lamang po. Ah, apektado po ba ang trabaho ni Chief Justice Corona dahil ah, habang ah, nagpapatuloy ang paglilitis, eh, magkakaroon ho ba ng en banc session ng Senado ay ng uh, Kongre- ang ah, Korte Suprema kung sakasakaling merong kailangan nilang magkaroon ng en banc, eh, nasa Senado po siya. So, maantala ang mga kaso, Attorney Mel.
Alam mo naman, alam mo naman, ang hudikatura ay iiral, gagalaw, at uh, napakalawak kasi nito at meron pang iba't ibang mga mahistrado dyan. Uh, tutuloy ang justice system natin. Pero kung maapektuhan si Justice Corona, sa pananaw ko, siyempre, konti siyang maaapektuhan. Dahil na nga, pag umu- umiral na at umusad na ang kaso, araw-araw yan. Imagine mo, Erwin, Cheryl, kung ikaw ang inuusig, di siyempre araw-araw iniisip mo yung kaso, ang mga tanong, ang mga ebidensya, batayan ng pag-usig sa'yo at susuriin mo lahat yan para masundan mo araw-araw.
So ang sinasabi po natin, araw-araw siyang dapat humarap?
Hindi naman kailangan na araw-araw siya dapat humarap.
Hindi naman.
Pero alam mo naman, Chief Justice yan, abogado yan, magkakaroon siya ng abogado.
Alright. Mm-hmm. Okay.
Siyempre, gusto niyang malaman kung ano ang nangyari nung araw na yon, ano ang mga ebidensyang hinain, ano ang ginawa ng kanyang abogado, at ano ang mga tinanong at mga tanungan, ano objection at na-overruling ng, ng Senado dun sa mga bagay-bagay na yon.
Alright. Okay. Okay. Alright, maraming salamat, Attorney Mel Santa Maria, recent, uh, resident legal analyst po ng News five.